Ganda ng motor mga ka-alright, oh. Ninja. Parking lang sa gilid-gilid. 199 lang. Welcome to Japan, third floor. <laughs> Together with Boss Doms pa rin. Uy! Yan, maganda yan, Gar. Pamalengke. So alright guys, good morning. For today's video, we are going to Taiwan. Need to buy some stuff together with Boss Doms yan. <laughs> Power.
Warpa.
<laughs> Alright. Makulimlim. Pati makulimlim. Time check, alas 10:50. Ganda ng kotse mga ka-alright, walang garahe. Alright, and po mga ka-alright, pupunta po tayo sa Taoyuan. We need to buy some stuff. Kailanganin natin sa ano, buong linggo. <laughs> Buong linggo. Stoplight dito. May mga kailangan natin sa buong linggo. Sabon, Downy. <laughs> Sabon, Downy. Yan yung mga pinaka-importante, no? Kasi dito wala kang nanay na maglalaban ng mga damit mo. So yan pa mga ka-alright, pupunta po tayo dito sa Taoyuan. Kailangan natin bumili ng mga pangangailangan natin bilang tao. Pangailanganin bilang tao. <laughs> Gawa ng paubos na yung ating mga stock. And we need to turn right. Ba't basa dito? Kailangan natin bumili ng mga hiraments. Gawa ng ano. Oh, hataw na rin sa OT. Marami nang gawa. Kulang sa tao. Okay, much better. Natapos na rin ating vacation. And a happy, happy vacation. Sobrang init nga lang talaga sa Pinas. Dito, eh, summer na rin. But at this time, medyo makulimlim. Oh. Stoplight mga ka-alright.
So we need to turn right and there's a pedestrian. So hanap tayo ng parking mga ka-alright, and doon tayo sa parking na libre. Pero safe dapat. Safe dapat. Safe, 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 safe. Dito na po tayo sa Taoyuan mga ka-alright. Good morning, alas 10:50 ng umaga. Ito pa rin yung ating gamit na motor, Kymco KRV 180cc. Alright. Welcome to Eskinita of Colon. <laughs> Ay, Eskinita Colon mga ka-alright, oh. Alright.
Pwede magluto na sana dito na noodles na ganyan.
Ha? 199 lang? Welcome to Japan, third floor. <laughs> Together with Boss Doms pa rin. Uy, ka-power yan. <laughs> Yan, maganda yan, Gar. Pamalengke. Anong lalagay mo dyan?
Fresh tilapia.
Uy, power. Tilapia. Alright, so ayan po mga ka-alright, no? Napasaya kami sa paglalakad. Napagod na po yung kasama ko. <laughs> Alright. Power. Nagutom mga ka-alright. Eee, mapagpalipas gutom rin. <laughs> Together with Boss Dom. So alright, nakabili na kami ng mga stuff na kailangan namin. Sabon, Downy, etc. Nakakain na rin and also nakapaglakad-lakad na rin, ano? So ano pang gagawin natin? So we need to go home na. Alright. Stoplight. Mainit na po mga ka-alright. Time check 01:50. <laughs> Alauna 50 ng tanghali. Kaya mainit po mga ka-alright, ano? So power. We need to turn left. Alright.
Kakaliwa tayo mga ka-alright, since walang box dito, we need to be still. <laughs> Sila ngayong araw mga ka-alright. Stoplight again. <laughs> As usual. Trick na yung araw mga ka-alright, nandito pa rin tayo sa Taoyuan. Ayan. And busog. Busog match. Angkas pa rin natin si Boss Doms. Kasi kasabayan natin ng day off. But mamaya is OT po tayo. So alas 2. Sabihin natin what happening or happen this. Sabihin natin nasa ano tayo. Alas 3, alas 4, alas 5, 6, alas 4, alas 5, alas 6, 7. We have 4 hours. Alright. Tayo dadaan para <laughs> sulit. Shortcut. Haba naman yung tulog natin kagabi. <laughs> Shortcut in the house. Alright. Hup. Pasok mamaya for overtime. Yun. Stoplight. So, shortcut again. <laughs> Ang ganda dito sa Taiwan mga ka-alright. Talagang napakasulit at mayaman yung mga tao rito. Talagang may pagmamalaki mo. <laughs> Sana sa Pilipinas din. <laughs> Freedom bilang isang mamamayang Pilipino. Power. Mainit na sa balat mga ka-alright.
Mainit sa balat. And po mga ka-oras na nanonood ng videos natin, maraming salamat po. Lalo lalo sa mga nag-like ng videos natin, and subscribe. <laughs> This is me again, Aris from ariz TV. <laughs> Welcome back, Taiwan. Welcome back, Taiwan. Mainit yung Taiwan pero mas mainit yung Pilipinas. Alright. <laughs> Woo! After a long vacation, long trabaho again. Stoplight. Uy, sumubra kagar. Kang umatras ha. <laughs> Sobra. Stoplight mga ka-alright. Dito tayo sa loob magpa-parking mga ka-alright. Sobrang init sa labas. Sa pangit nga lang dito, grabe yung siksikan. And yun. Meron dyan sa gitna. Pwede.